Ironic ang paggamit ni Atty. Harry Roque ng petition for writ of amparo. Bakit ko nasabi? Well, dismiss ng Korte Suprema ang petisyon ni dating presidential spokesperson Harry Roque na humihingi ng writ of amparo upang pigilan ang pag-aresto sa kanya bungsod ng contempt order ng Quadcom. Ayon sa Korte, hindi angkop na lunas o proper remedy ang writ of amparo para sa usapin ng congressional contempt at detention order. Ang tanong, bakit ba muna may writ of amparo at para saan ito? Para masagot yan, balikan muna natin ang konstitusyon. Saad sa Article 3 kung saan makikita ang Bill of Rights na binibigyang diin ang karapatan ng bawat tao sa buhay, kalayaan at seguridad. Ayon din sa The Rule on the Writ of Amparo ng Supreme Court, the petition for the writ of amparo is a remedy available to any person whose right to life, liberty, and security is violated or threatened. The writ shall cover extra-legal killings or enforced disappearances or threats thereof. Sa madaling sabi, ang writ of amparo ay dinisenyo upang maprotektahan ang karapatan sa buhay, kalayaan at seguridad na marahil nasisira o nalalabag bunsod ng extra-legal or extrajudicial killings or enforced disappearances. Ngayon, sinubukan itong gamitin ng spokesperson ng nakaraang administrasyon. Kaya sana maintindihan nyo kung nasabi kong